Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Samantala, limang libong senior citizens ang nagrally sa Senado para iapela na isabatas na ang Universal Social Pension na lumusot na sa Kamara, ngunit nananatiling nakabinbin sa Senado. Layunin ng panukalang batas na makatanggap ng tig limang daang piso na pensyon ang lahat ng mga Pinoy na nasa edad sesenta pataas. Kung hindi kasi ito mapagtitibay bago magsara itong nineteenth Congress, posibleng mag-back to zero ang nasabing panukala.
Kasi itong mga indigents na four million eighty-five thousand na tumatanggap na ng one thousand. So ngayon, ah, para lang po ma- makatanggap ang lahat ng mga nakatatanda, nag-umpisa po kami sa five hundred. Kasi yun lang po ang kaya ng budget. So, ah, ngayon, ah, ang mga seven million na hindi pa tumatanggap ng, ng, ah, ng buwanang pension ay tatanggap sila ng five hundred a month, pero may provision kami na uh, ta- itataas every year. Every year para
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!